Mga kapatid, I N B T V po. Ang menu po natin ngayon ay sarsyadong salmon. Actually po, madami pong ano, isda na pwedeng sarsyado. Kayo na po ang bahalang pumili kung anong klaseng isda. Pero ako po ang gagawin ko po, salmon, sa sarsyado natin. So ito na po. Lagay natin ang sibuyas. Yan ay bawang. Hintayin po natin maging golden brown yung bawang. Sunod po ay kamatis. Isa sa nakakapagpasarap ng sarsyado. Yan, madaming kamatis. Gusto ko po kasi maraming kamatis. Masarap po sa sarsyado yan. Ito, gigisin, gigisin po natin. Tapos lagyan po natin ng pepper, paminta. Konting-konting asin lang po kasi po yung isda na piniritos ko kanina may asin na po yun. So konti lang po yung asin.
Yan po natin manipis yung ating, durugin po natin maigi yung ating kamatis para masarap po. Ayan, medyo lagas na po. Kuha po tayo ng tubig. Depende po sa dami ng tubig. Kung gusto niyo po may sabaw-sabaw, damihan niyo po ng damihan niyo po. Yan, alam niyo naman po, yung aking dalawang anak ay mahilig sa sabaw. So, hintayin na po natin kumulo mamaya. Hintayin po natin kumulo. Mamaya na lang po ulit. O, ayan, kulong-kulo na po. So, lagay na po natin yung ating beaten egg. Ilagay ko pong itlog, apat po. Depende po sa inyo kung gaano kadami po ilalagay yung itlog. So, haluin na po natin hanggang sa maluto po yung ating itlog. Salamat po sa Diyos at meron naman tayong pagkain sa ating hapagkainan. So, ayan po, okay na po yan. Ngayon po, ilalagay na po natin yung ating piniritos na isda kanina, yung salmon. So, ilalagay na po natin yan. May asin na po yan nung pagpritos ko kanina, kaya hindi na po ako naglagay ng asin. Pero depende po sa panlasa nyo, kung medyo maalat kayong kumain, lagyan niyo po ng asin. Eh kami po, hindi naman po kami maalat kumain. So, ayan po. Hindi lang po Natin sa ibabaw yung unahan. So mga ilang minutong kulo pa po, okay na po yan. So okay na po yan, luto na po yan. Ito po yung ating finished product na sarsyadong salmon. Yan. Kung nagustuhan niyo po yung aking nilutong ulam, paki-like, share, subscribe po. Salamat po sa Diyos.